Balita sa araw na ito ng Biyernes. Sinabi ng PAGASA na tuluyan ng humina ang northeast monsoon at ito ay nararamdaman na lamang sa lalawigan ng Batanes. Samantalang nangingibabaw na ang mainit na hangin o easterlies mula naman sa Pacific Ocean. Sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA, sinabi nito na ang amihan sa Northern Luzon o sa lalawigan ng Batanes ay magdadala ng mahinang mga pag-ulan at manipis na kaulapan sa Batanes. Samantala ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay makararanas ng pag-uulap ng kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman sa pag-iral ng easterlies o hangin mula sa Pacific Ocean. Sa mga lugar na ito, sabi ng PAGASA, manatiling mapagbantay ang mga residente dahil posible ang biglaang pagbaha at pagguho ng lupa lalo na kapag nagkaroon ng moderate to heavy rainfall. Sinabi ng PAGASA ng easterlies ay magdadala din ng cloudy to cloudy skies na may isolated na pag-ulan o thunderstorm sa natitirang bahagi ng bansa. Samantala, kung may weather forecast ang PAGASA na may mga pag-ulan o mahinang pag-ulan sa maliit na bahagi ng bansa, sinabi ng PAGASA ng heat index sa apat na lugar sa Luzon ay patuloy namang nararamdaman ng todo. Pumalo sa danger levels kahapon March six ang heat index sa apat na lugar sa Luzon. Ang heat index sa Dagupan City ay naitala sa computation ng PAGASA na forty-five degrees Celsius, forty-two degrees Celsius naman sa Iba Zambales, San Jose Occidental Mindoro at sa Cuyo sa Palawan. Ang heat index ay isang formulaic expression o resulta ng computation na ginagawa ng mga PAGASA technician gamit ang air temperature at relative humidity para daw ma-estimate o mataya ang tunay na temperaturang nararamdaman ng isang tao sa loob ng kanyang katawan. Kaiba ang heat index sa aktual na temperatura. Kahapon kung naitala ang heat index batay sa computation ng PAGASA na forty-five degrees sa Dagupan City, sa ibang ang aktual namang temperatura na nasusukat dito ay pumapalo lamang ng thirty degrees Celsius. Sabi ng PAGASA, ang heat index sa pagitan ng forty-two hanggang fifty-one ay isa ng mapanganib na sitwasyon. Dito raw pwede nang magkaroon ng heat cramps o pamumulikat, heat exhaustion. At ang heat stroke ay probable kapag may patuloy na exposure.
Sabi ng PAGASA sa maghapong ito, ng heat index na forty-two degrees Celsius ay pwede raw maranasan o maitala sa Dagupan City, Pangasinan. Ganon din sa Iba, Zambales, Ambulong, Tanauan, Batangas, San Jose, Occidental Mindoro at sa Cuyo, Palawan. Bukas naman, March eight, ang heat index na forty-two degrees Celsius ay pwedeng maitala sa Iba, Zambales, San Ildefonso, Bulacan, San Jose, Occidental Mindoro at muli sa bayan ng Cuyo sa lalawigan ng Palawan. Samantala, ay nagsisimula pa lamang maramdaman ang tag-init sa bansa at nakararanas na ng mataas na temperatura sa kapaligiran. Siniguro naman kahapon ng Malacanang sa publiko na sapat ang supply ng tubig at may ginagawa na ang pamahalaan para masiguro ang availability ng tubig sa ating bansa. Sinabi ng Palasyo ng Malacanang na ang water supply ay nananatiling significant sa kabila ng pagbabago na sa weather condition. Wala pa raw dapat ipagbahala. Handa raw naman at sanay na ang mga Pilipino sa extreme heat at kaya itong malampasan ng bawat Pilipino. Sinabi pa ng Malacanang na ang gobyerno ay kumikilos para maiwasan ang senaryo na magrarasyon ng tubig na kadalasang ginagawa kapag nagkaroon ng kakulangan ng water supply. Samantala, ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman ay nagpaalala sa mga air travelers na maghanda at maging well-hydrated dahil ang temperatura ay patuloy na tumataas. Ang anunsyo naman ng PAGASA at paalala ay resulta naman ng kanilang monitoring sa temperatura sa bansa. Ang C A A P ang siyang namamahala sa ilan sa mga instrumento sa lugar na may airport sa bansa, kaya alam nila ang aktual na temperatura. Ang mga L G U naman ng Negros Occidental at lalawigan ng Pangasinan nagpalawig pa ng suspension ng face-to-face classes sa kanilang mga paaralan dahil sa mataas na heat index forecast ng PAGASA. Samantala, ang M W S S naman, Metropolitan Waterworks and Sewerage System, siniguro sa publiko na walang water supply na magaganap sa Metro Manila at kalapit na lugar sa kabila naman ng high heat index.